Yo, what's up mga ka-idol? So another day, another video na naman tayo. So ang naglalaban dito mga ka-idol ay Dream Reapers versus Werpa Max mga ka-idol. So kung makikita dito mga ka-idol, hawak ni Mighty yung bola at siya rin mismong nag-guard dito at talagang ang ganda ng depensa ng Dream Reapers at ito yung nangyari mga ka-idol. Kung makikita mo ay tumama yung kanyang ulo sa semento mga ka-idol at yun, easy two points na naman ng Dream Reapers yan. At dito na nga mga ka-idol, nagkagulo na nga dito dahil hindi na nga nakatayo si Mighty dito at naba, di ko alam basta tumama yung ulo niya sa sahig mga ka-idol at napakadelikado yon. At dito na nga mga ka-idol, tumawag ng timeout ang referee dahil dito sa nangyayari kay Mighty mga ka-idol. Ang pusta pala dito mga ka-idol ay umabot nga ng twenty thousand. So hindi ko alam kung twenty thousand o basta twenty thousand mahigit mga ka-idol. So dito na mga ka-idol, ang problema nga lang dito sa palaro namin mga ka-idol ay syempre wala kaming problema nga lang dito sa amin mga ka-idol ay wala kaming medico emergency response pag may mga ganitong nangyayari at di naman naman inaakala na meron palang mangyayari na ganito. So ayun nga mga ka-idol, si Mighty ay inalalayan ng palabas ang kanyang mga kakampi at, at dito nga mga ka-idol, pinapahinga muna namin, pinapahiga muna kasi namilipit nga siya sa sobrang sakit nga daw at nabalitaan namin ito mga ka-idol ay napakalaki yung bukol sa likod ng kanyang ulo mga ka-idol at syempre naman tal- na, talagang napakasakit yun. At, at dito na nga mga ka-idol, so pinagpatuloy yung game at lamang dito ang Dream Reapers ng isa. So one point mga ka-idol. At dito naman ay bola ng Werpa Max, so inbound at pinasa ni Diego. At si Diego naman ay sumalaksak, ah, saktong-sakto mga ka-idol at pumasok. So ayun na nga dito mga ka-idol, lamang na ang Werpa Max ng isa. So inbound ng Dream Reapers mga ka-idol. At yun, namimili si ng Dream Reapers kung sinong mag-inbound ng bola. At dito na mga ka-idol, nakasungkit ng foul ang Dream Reapers. So ang una pala ditong free throw mga ka-idol at pumasok, at itong second free throw ay sumablay at na-rebound ng Werpa Max mga ka-idol. So yun, pinasa. At dito pala mga ka-idol ay nakabalik na si Mighty dito mga ka-idol. At yun, tumira ng tres at sumablay, na rebound ni Mighty at foul. So mga ka-idol, meron tayong dalawang free throw para kay Mighty mga ka-idol. So at dito mga ka-idol, tuluyan na ngang nanalo ang Werpa Max dahil ang natitira dito sa oras natin ay zero point zero two. So babalik na sa two seconds and so yun, binalik namin sa two seconds at yun, dito mga ka-idol ay nahilo, nahilo ulit si Mighty. At di ko rin alam kung bakit pinasok pa siya ng coach mga ka-idol. At syempre naman, hindi natin masisisi yan kung kaya naman sa kung kaya naman sa player mga ka-idol. At dito mga ka-idol, bumangon na ulit para mag free throw ng two free throw mga ka-idol. At dito mga ka-idol, pumasok ang two free throw at yun, tuluyan na ngang nanalo dito ang Werpa Max mga ka-idol. So shoutout pa rin sa Dream Reapers at pinaka malupit na laban to mga ka-idol. At see you next video mga ka-idol.
Para kay Mighty.